Manampalataya ka lang. Hindi tayo bibiguin ng Diyos. Amen? Kaya sabi ng Panginoon, sabi ng tabi, faith under pressure. Paulit-ulit ko sinasabi sa ating lahat, sa mga nanonood sa ating pong Facebook Live ngayon, salamat po. Man, extremity, but God's opportunity. Minsan, sinasagad tayo ng Diyos. Minsan, hindi naman tayo ilalagay ng Diyos sa alanganin, pero minsan, itinatayo niya tayo doon sa tayo malalaglag na tapos sa Kanya tayo, sa Kanya tayo kukunin. Para makita natin ang grasya ng Diyos, para makita natin ang biyaya ng Diyos, para makita natin ang kapangyarihan ng Diyos, para makita natin ang pagiging Diyos at pagka-Diyos ng Diyos. No? Kagaya ng babaeng ito, mga kapatid. Kaya makikita natin dito, mga kapatid. Anong una makikita natin dito, mga kapatid? Una, mga kapatid, the faith of the woman was tested. Tested. Nasubukan nila ito, mga kapatid. No, na-test nila ito, mga kapatid. At nasa, anong unang makikita natin dito, mga kapatid? Una, makikita, mga kapatid, by the situation. Ano man ang sitwasyon natin, huwag tayong titigil na manampalataya sa Diyos. <coughs> Nasa bingit man tayo ng sitwasyong hindi mo maintindihan, pero ang lagi kong sinasabi, but all things work together for good to them that who love God according to His purpose. Bakit nangyayari ito sa iyo? Bakit ito nangyayari sa akin? Because God has a purpose. Just keep on believing God. Just, uh, mga kapatid, mag-increase yung pananampalataya mo. Bakit minsan ang pananampalataya natin ay humihina, bumababa, may kulang, mga kapatid? Sabi ng Bible, but faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Siguro, nag- nanghihina ang faith mo sa Diyos. Why? Siguro hindi ka na nagbabasa ng Bible. Mas tinututukan mo yung mga bagay na, na, na nakakapanghina, mga kapatid. Mas tinututukan mo mag-isip sa pangangailangan. Mas tinututukan mo mag-isip kung saan, mga kapatid. Mas tinututukan mo mag-isip yung mga negative side, mga kapatid, para ikaw ay mawala sa pananampalataya. Pero sabi ng Bible, kung gusto mo na ang pananampalataya mo ay umangat ng umangat, mga kapatid, your read your Bible and pray every day. And you grow and grow and grow. Mga kapatid, the faith of the woman is tested, was tested. Nasubukan.
Anong una makikita natin dito? By the situation. Pangalawa, by the storm. Lahat tayo binabagyo ng buhay. May mga bagyo tayo by emotion, by materially, what materials, emotional, family, sa work, sa job, sa career. Pero makikita natin dito na kahit ganun pa man, sabi ng Bible, hindi lumubay ang taong ito sa, sa Panginoon. Talagang nakipag, nakipag wrestling siya sa Diyos, sa Panginoon, Lord, pagaling ito. According to her faith, pinagaling ng Diyos. The faith of the woman was tested, was being tested. Una, by the situation. Pangalawa, by the storm. At pangatlo, mga kapatid, by suffering. Maraming tao, maraming tao ngayon, nag-suffer lang ng kaunti, naghirap lang ng kaunti, nawala na sa paglilingkod. Ano yun? Nawalan ka lang ng pera, hindi ka nasisimba. Nawalan ka lang ng trabaho, aalis ka na sa gawain. Nagka-problema ka lang, nag- nag-suffer ka lang ng kaunti.